Magandang araw sa lahat. Nandito na naman tayo upang pag-usapan ang tungkol pa rin sa kaharian ng Diyos. No? Ulit-ulitin natin uh, yung topic tungkol sa kaharian ng Diyos kasi nga ayon kay Kristo, ito ay unahin natin sa paghanap. Matthew six thirty-three, basahin po natin. Datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. So unahin natin, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all of these things shall be added unto you. So lahat ng mga bagay ay maidaragdag kung unahin mo sa paghanap ang kaharian ng Diyos. So ulit-ulitin natin upang maintindihan ng karamihan ang mga bagay, ang katotohanan tungkol sa kaharian ng Diyos. Kasi nga ngayong mga panahon na ito, maraming mga mangangaral, no? Naglipa na mga mangangaral sa iba't ibang mga sekta uh, tungkol sa mga salita ng Diyos, tungkol sa kaharian ng Diyos. At bawat isa ay may iba't ibang bersyon. So ito ay nagbigay ng doubts, no, ng mga tao kung sino ba ang nangaral ng katotohanan. So, kung tatanungin natin si Panginoong Kristo kung nasaan ang kaharian ng Diyos, maliwanag yan, no? Sa nakasulat sa Mateo twenty-one, forty-two hanggang sa forty-three. Basahin po natin. Sinabi sa kanila ni Jesus, kailanman bagay hindi niyo nabasa sa mga kasulatan, ang batong itinakwil ng nangagtatayo ng gusali, ang siya ring ginagawang pangulo sa panulok. Ito'y mula sa Panginoon at ito'y kagilagilala sa harap ng ating mga mata. Kaya nga sinabi ko sa inyo, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos at ibibigay sa isang bansang nagkakabunga. So, maliwanag po, no? Binigyan tayo ng clue ni Panginoong Kristo upang hindi tayo maligaw sa paghanap natin sa kaharian ng Diyos.
Ano po yung clue? Hmm? Ibinigay sa isang bansa. Itong verse na to, na King James Version, ha? Kasi nga mayroong mga iba't ibang version ng Biblia eh. Mga inedit lang ba? Uh, para maiangkop, maibagay sa kanilang doctrines yung mga nakasulat sa Biblia. So itong Bible na ginamit natin ay ito ay King James Version. Kasi nga maraming mga researchers na nagsabi na itong King James Version ay the most faithful translation mula sa Greek na Biblia. Kumpirma yan ng isang pari ng Katoliko, hindi niya ginamit yung Bible ng Catholic. No? Ang ginamit niya is uh, King James Version. Kasi nga naniniwala siya, isa rin siya sa naniniwala na itong King James Version is the most faithful translation of the Bible. So, balik tayo sa kaharian ng Diyos, no? Bansa. Binigay ni Jesucristo ang kaharian ng Diyos sa isang bansa. So itong verse na to, hindi ito masyadong binigyan ng pansin. No? Bakit? Bakit nga ba hindi masyadong binigyan ng pansin ng ibang mangangaral kung pag-uusapan ay kaharian ng Diyos? It is because itong verse na ito ay taliwas sa kanilang doktrina. No? Contradict sa kanilang doktrina sapagkat sila ay nagsasabi, no? Para sa kanila, ang kanilang pinaniwalaan ay yung kaharian ng Diyos ay nandito sa puso. Meron namang mga nagsabi na ang kaharian ng Diyos ay nandun sa itaas. No? Which is very contradict sa sinabi ni Panginoong Jesucristo na ang kaharian ay nasa isang bansa. So ano nga ba yung uh, nilagay ng Diyos o nilagay ni Kristo dito sa puso? Basahin natin Hebreo ten sixteen. No? Ito ang tipang gagawin ko sa kanila pagkatapos ng mga araw na iyon. Sabi ng Panginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang puso at isusulat ko rin naman sa kanilang pag-iisip. So ang inilagay ng Diyos Sa puso ay yung mga kautusan na hindi ang kaharian ng Diyos. Kasi ang kaharian ng Diyos, ang katotohanan sa kaharian ng Diyos ayon kay Kristo, ay nasa isang bansa. Ngayon, kung naniniwala kayo kay Kristo, bakit niyo sinasabi na ang kaharian ay nasa puso? Bakit niyo sinasabi na ang kaharian ay nandun sa itaas? Di ba pinaniwalaan niyo si Kristo na si Kristo ay Diyos? No, grabe, ang gagaling natin na tanggapin natin si Panginoong Kristo as our Savior, as our Lord, as our King. Pero yung sinabi niya na ang kaharian ng Diyos ay nasa isang bansa, bakit ninyo sinalungat? Bakit hindi ninyo sinangayunan? Bakit niyo ipanga-, ipinangaral sa mga tao na ang kaharian ay nasa puso? Na ang kaharian ay nandun sa itaas? Ano bang ibig sabihin yan? Isa lang ibig sabihin yan. Iniligaw niyo ang mga tao. Kasi taliwas yung mga sinabi ninyo, di ba? So, marami ang nagsasabi, Panginoon, Panginoon. Ngunit hindi makapasok sa kaharian ng Diyos. So, bakit? Kasi nga, mali yung mga aral uh, tungkol sa kaharian ng Diyos. So, sino ba ang mas higit? Hmm? Kayo ba na nagsabi na ang kaharian ay nasa puso? Kayo ba na nagsabi na ang kaharian ay nandun sa itaas? Higit pa ba kayo kay Kristo? No? Iniligaw niyo ang mga tao. So, yan ang katotohanan. Kahit na ikaw ay nangaral sa kaharian ng Diyos, sa mga salita ng Diyos, mangangaral ka nga. Ngunit hindi mo ipinangaral ang katotohanan, hindi yun pagpapakita ng pagmamatwid, yung being righteous. Hmm? Kasi ang taong nagsalita ng katotohanan ay nagpakita ng righteousness.
So dapat ang ipangaral natin yung katotohanan. So wala nang hihigit kay Kristo kasi si Kristo ang Diyos. Kiniklaim ninyo na kayo ang totoong iglesia. Alam mo yung iglesia, katawan at ang ulo si Kristo. Ngunit hindi ninyo sinunod si Kristo. So anong tawag niyo? Di ba rebelde kayo kay Kristo? You are not in favor of Christ. So therefore, you are against Christ. Kasi kay Kristo ang kaharian ay nasa bansa. Ngunit sa inyo ay wala sa bansa. Kasi sinabi sa puso doon sa taas. Eh, pag sinabi mong doon sa taas, binaba nga ni ng Diyos ang bagong Jerusalem. Tapos sabihin nyo na doon sa taas. So napakalaking uh, taliwas sa aral ni Kristo yung mga aral ninyo tungkol sa kaharian ng Diyos. Hindi ko naman sinasabi na lahat ng aral, yung tungkol lang sa kaharian ng Diyos. Kasi mostly sa mga aral kasi, yung binigyan natin ng importansya ay yung pag-claim na tayo ay ang totoong iglesia. Claim doon, yung isa nag-claim, claim lahat. No, na sila yung totoong iglesia. Hindi man lang inuna yung tungkol sa kaharian ng Diyos, yung utos ng Panginoon. Na unahin, paghanap yung kaharian ng Diyos. Inuna yung claim. Hmm? So, ganyan dapat na hindi tayo maging anti-Christ. Kasi anti-Christ yung tawag sa atin eh. Kung di man tayo anti-Christ, na uh, we are part of the body, head natin si Christ, but we are rebels of Christ. Naging rebelde tayo ni Kristo sa kadahilan ng hindi natin sinang-uyunan ang sinabi ni Kristo na ang kaharian ng Diyos ay nasa isang bansa. So alam nyo ba, uh, mga kapatid, kung bakit hindi ito pinangaral ng maraming mangangaral? Kasi nga mahirap eh, yung bansa na binigyan, hindi pinangalanan.
So, pag yung member ng sekta, ng church, eh, tatatan- tatanungin yung preacher, yung pastor, "Pastor, binasa mo yan, na ang kaharian ng Diyos ay binigay sa isang bansa. Saan bansa po ba yan?" So, ano isasagot? No? Mahirap, kaya hindi na binigyan ng pansin. Na instead, that is very important dahil ang kaligtasan ay nasa kaharian ng Diyos, ngunit hindi ito nabigyan ng pansin, hindi ito nabigyan ng halaga ng maraming mangangaral. So yan po, sana maunawaan niyo, sana tanggapin ninyo ang salita ni Kristo kasi pag tinanggap mo si Kristo bilang Diyos mo, eh dapat tanggapin mo yung sinabi niya. Dapat tanggapin mo yung doctrines ni Christ na ang kaharian ng Diyos ay nasa isang bansa. So sa mga mangangaral dyan, huwag niyong iligaw ang mga tao. So maraming salamat po at magandang araw.